Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Ang mga Aries sa araw na ito ay naaakit sa mga bagay na nakatago at misteryoso. Ngayong araw, maraming iisipin ang mga Aries, lalong-lalo na sa umaga, at marami kayong pag-iisipan pagdating sa mga problema. Mabilis ma-obsess ang mga Aries sa araw na ito pagdating sa inyong mga responsibilidad. Mataas ang inyong passion ngayong araw, lalong-lalo na sa inyong mga gawain sa trabaho. At merong mga tao ngayong araw, Aries, na magdala ng tensyon sa pagitan mo at ng iyong pamilya, at medyo komplikado ang mga relasyon ngayong araw kasi merong mga hindi pagkakaunawaan. Magdadala ito ng challenge sa iyong isip, magdadala ito ng stress. At sa araw na ito, mahalagang piliing mabuti kung ano ang iyong mga binibigyan ng oras at panahon at piliin ang pagiging positibo. Dahil sa araw na ito, marami sa mga Aries sobrang pagod at lalong-lalo na ang inyong isip ngayong araw ay lumilipad-lipad sa iba't ibang mga problema at gawain. Ekselente naman ang araw na ito para sa mga pag-aaral, pakikipag-usap at pakipagkonekta, lalong-lalo na sa bandang hapon at gabi. At marami naman sa mga Aries ngayong araw, motivated kayo pagdating sa inyong mga relasyon, lalo na sa inyong special someone. At ngayong araw, marami kayong maisip para matugunan kung anuman ang pangangailangan ng pamilya. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 7, 9, 13, 21, 26 at 31.
Maraming magulo sa araw na ito, Taurus, kaya kailangan ngayong araw habaan ang iyong pasensya. Sa araw na ito, hindi nagkakasundo ang enerhiya ng Mercury at enerhiya ng Pluto. Kaya ngayong araw, merong mga tao ngayon na medyo magulong kausap at meron ding mga tao ngayon na medyo obsessed, medyo seloso at gustong kontrolin ang mga bagay-bagay. Ngayong araw, malalalim ang kagustuhan ng mga Taurus na ayusin ang mga problema, matrigger kung ano man yung mga nakabaon na. Kung merong mang mga tao na nagkamali dati, baka ulit-ulitin ang pagpapaalala ng iba para sa mga taong ito. Kaya merong iba ngayon, mga tao na parang paglalaruan ang mga Taurus, merong mga guilty trip. At sa araw na ito, medyo emotional naman ang mga Taurus. Kaya bantayan lang ang inyong mga gagawin sa araw na ito. Kontrolin ang inyong mga emosyon ngayong araw na hindi masira kung ano man ang plano ninyo. Kasi maraming mga pagsisisi sa araw na ito, maraming mga pag-alinlangan. At ngayong araw, karamihan sa mga Taurus, mahilig kayong mag-analyze at mas mauna ang inyong mga emosyon sa araw na ito, kaya kailangan protektahan ang inyong sarili. Maayos naman ngayon ang pasok ng pananalapi. Ang mga pagsasama sa araw na ito, maaaring magkakaroon ng intriga o kaya mga pagdududa. At ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 6, 18, 20, 27, 34 at 41. Medyo mahirap makahanap ng clarity sa araw na ito, Gemini, dahil sa mga sitwasyon ngayong araw. Marami sa mga Gemini sa araw na ito nagkakaroon ng mga pangamba at malakas ang kagustuhan ninyong makontrol anuman ang mga sitwasyon ngayong araw kasi marami sa mga Gemini vulnerable sa araw na ito. Madali kayong masaktan, madali kayong maapektuhan at ngayong araw kailangang mag-step up at maging responsable pagdating sa pag-manage ng iyong pera, sa kung ano ang meron ka at lalo na sa iyong mga sagot sa pakikipag-usap ngayong araw. Medyo mahirap kasi ang pagsasama ngayon ng enerhiya ng Mercury at enerhiya ng Pluto. Merong mga komunikasyon na medyo intense, medyo masakit ang mga pananalita sa araw na ito na hindi nare-realize ng tao na masakit ang epekto nito sa iba. At yung ibang tao naman ngayong araw medyo padalos-dalos pagdating sa kanilang mga sagot, kaya maraming mga pagdududa sa araw na ito, maraming mga hindi pagkakaunawaan. At ngayong araw rin, kailangan, Gemini, mag-focus ka kung ano talaga ang gusto mong magawa sa araw na ito. Maraming disturbo ngayon. At pagdating na sa bandang hapon, kakalma ang enerhiya at mag-improve ang kagustuhan ng mga Gemini na makipag-cooperate makipagsundo sa ibang tao at saka lang darating yung clarity na hinahanap mo pagdating sa kung ano ang mga dapat gawin sa iyong mga plano. Totoo ang mga mararamdaman ng mga Gemini ngayong araw at hahanapin ninyo ang malalim na kahulugan ng mga relasyon sa araw na ito. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 2, 12, 15, 24, 33 at 42. Medyo tricky ang araw na ito para sa inyo, Cancer. Makatulong sa inyo ngayong araw, makinig sa kung ano ang advice ng ibang tao, pakinggan kung ano rin ang mga pangamba ng iba. Kasi sa araw na ito, medyo marami sa mga Cancer ang mawalan ng gana, mawalan ng motibasyon dahil ma-frustrate kayo sa mga aksyon ng ibang tao. Ngayong araw, very sensitive ang mga Cancer. Napakabilis ninyong magtampo, napakabilis ninyo na pagdudahan ang inyong sariling kakayahan at sa araw na ito, ang dami-dami ninyong maiisip na mga pangamba, mga katanungan, matataranta kayo pagdating sa mga desisyon, sa trabaho, at malakas ang challenge ngayong araw kaya kailangan mong tulungan ang sarili sa araw na ito na mabalanse ang iyong mga emosyon. Huwag kang padalos-dalos sa iyong mga konklusyon ngayong araw dahil pagdating sa bandang hapon, marami ka pang matutunan. At mas mahilig kang mag-share ng iyong mga ideya at interes pagdating na sa bandang hapon at gabi. Positibo naman ang outlook ng mga Cancer ngayong araw, pero madali lang kayong maapektuhan kung anuman ang mga pinagsasabi ng ibang tao. Maganda ngayon ang romance energy para sa mga Cancer at maayos naman ngayon ang pasok ng pera. Ang relasyon lang sa araw na ito ang medyo magulo dahil maraming mga tao na gustong kontrolin kung anuman ang mga takbo ng araw ngayon. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 17, 28, 32 at 41. Mataas ang pressure para sa mga Leo ngayong araw at medyo intense ang mga diskusyon sa araw na ito. At karamihan sa mga Leo ngayong araw parang nagmamadali, natataranta. Ito ang epekto ngayon ng enerhiya ng Mercury at Pluto na hindi nagkakasundo. Merong ibang mga Leo na medyo paranoid na at nauuna ang mga takot.
Pagdating sa bandang tanghali, papasok ang magandang impormasyon para sa iyo at ito ay makatulong sa iyong mapakalma ka ngayong araw. Focus sa mga bagay na gusto mong gawin, focus sa mga bagay na makatulong sa iyong magtagumpay, mag-grow, lalong-lalo na sa iyong trabahuan. Ngayong araw kasi, kailangan ng mga Leo ang inyong sense of purpose kasi maraming disturbo ngayong araw, maraming magulo at karamihan naman sa mga Leo pagdating sa bandang hapon, mag-improve ang kagustuhan ninyo na maging maayos ang pamilya, kung ano ang mga nagaganap sa tahanan, magkaroon kayo ng malalim na kagustuhan na magtagumpay at maibigay kung ano man ang pangangailangan ng iyong mga mahal sa buhay. Focus ngayon sa mga positibong bagay, Leo, dahil maraming magulo, maraming maghahanap ng away sa araw na ito. Ay enjoy mo lang ang iyong personal life ngayon at huwag masyadong magpa-apekto kung ano man yung sulsol o kung ano man yung mga naririnig mong kwento ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 10, 18, 23, 30 at 32. Malakas ang tendency ng mga Virgo sa araw na ito na mag-dwell kayo sa mga problema. Mas mauna ang inyong mga pangamba, mas maiisip ninyo ngayon kung ano ang kulang, ang mga bagay na nagdadala ng frustration, ang inyong mga hinanakit at lalong-lalo pagdating sa iyong mga pangangailangang pinansyal. At meron ring mga Virgo nagkakaroon ng problema ngayon sa mga relasyon dahil sa mga pag-uusap, mga konting tampuhan na maaari na lumala ng sobra kung hindi mapag-usapan ng maayos. Maraming mga tao ngayong araw, Virgo, na magpapagod sa iyo, kaya piliin ng ayos kung sino ang iyong mga pinapakisamahan sa araw na ito. Maglagay ng boundaries pagdating sa mga bagay na pinapakialaman ng ibang tao. Ngayong araw, mag-ingat sa mga tao na mahilig na i-manipulate ang mga sitwasyon o ang iyong mga choices. At sa araw na ito, kailangan lang na ang iyong mga pag-iisip ay i-focus mo sa mga positibong bagay para magawa mo ng ayos kung ano man ang dapat gawin sa araw na ito. At ngayong araw rin, kailangan piliin ang kapayapaan, piliin mo yung mga sitwasyon kung saan ikaw ay malayo sa drama ng ibang tao. At ngayong araw, makatulong rin sa iyo ang magmuni-muni at pag-isipang mabuti kung ano ba ang gusto mong gawin. Ngayong araw, Virgo, ang kabuuang enerhiya ngayon ay maayos naman, lalong-lalo na sa pag-ibig, pero ang magulong enerhiya kasi ng Mercury at Pluto ngayon ang magpataranta ng ibang tao at maraming mga tao ngayon ang makialam sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 8, 21, 27, 30, 36 at 43. Maraming mga Libra ang medyo maparalyze sa araw na ito pagdating sa paggawa ng mga desisyon. Ngayong araw kasi, ang enerhiya na Mercury at Pluto hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito. Nagkakaroon ito ng epekto sa iyong pananalapi at sa iyong partnership. Kaya ang mga problema ng Libra sa araw na ito ay may kinalaman sa pananalapi at pakikisama. Merong mga tao na close mo naman sana na sa araw na ito ay hindi kayo magkasundo. Iba-iba ang inyong mga pananaw at maaring ang mga maliliit na problema sa araw na ito, Libra, ay mapalaki ng sobra dahil sa enerhiya ngayon na parang mataranta ka, ma-frustrate ka. Mahalaga sa araw na ito na mag-relax, mag-detach sa mga tao na hindi masyadong magandang impluwensya sa iyo o hindi maganda ang epekto sa iyo. Mamayang hapon, matulungan ka ng enerhiya ng buwan kung saan magdadala ito ng karagdagang inspirasyon sa iyo at maliwanagan ka sa mga sitwasyon dahil maging klaro anuman ang impormasyon na iyong kailangan. Mas magising ang mga Libra sa araw na ito, mas maging curious ka, lalong-lalo pagdating sa trabaho, sa pera at sa kung paano mo i-improve ang iyong mga ginagawa para matulungan ang iyong pamilya at matugunan ang mga pangangailangan mo rin sa iyong personal life. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 2, 11, 14, 20, 26 at 35. Ang mga Scorpio sa araw na ito, maraming mga walang kasiguraduhan, maraming mga pagdududa at ang mga desisyon ngayong araw ay medyo mahihirap dahil ang mga desisyon na ito ay may kinalaman sa kung paano ayusin ang mga bagay-bagay. Sa araw na ito, kailangan ang pasensya, Scorpio, dahil maraming mga tao ngayon ang matigas ang ulo o kaya mga pabigat sa iyo. Malakas ang impluwensya ng Mercury at Pluto sa iyong sektor, magdadala ito ng kontrobersiya. At marami rin yung mga Scorpio ngayong araw na medyo padalos-dalos sa kanilang mga desisyon at yung mga perceptions, ang inyong mga pananaw ay medyo extreme sa araw na ito. Marami rin sa mga Scorpio ngayong araw sobrang mag-isip. Marami kayong mga pinoproblema. At sa araw na ito, mauna yung inyong mga emosyon. Hindi kayo makapag-isip ng maayos kasi mauna na kung ano man ang inyong mga nararamdaman. Kaya bantayan sa araw na ito, hanapin ang tamang timpla, hanapin ang tamang balanse ngayong araw para ikaw ay makagawa ng mga wise choices. Sa araw na ito rin, Pagdating sa bandang tanghali papuntang hapon, mas maging magaan ang mga sitwasyon. Buti na lang sa araw na ito papasok rin ang impluwensya ng Venus sa iyong sektor na magdadala ng kagandahan, kasiyahan at yung mga mahihilig sa arts ay lalong mabuhay sa araw na ito. Papasok rin ang impluwensya ng Jupiter na magdala naman ng mga positibong pananaw. Kaya mas maging maayos ang enerhiya pagdating na sa bandang tanghali, lalong-lalo sa hapon at gabi. At sa araw na ito, mag-improve naman ang iyong routine. Kaya wag lang padalos-dalos ngayong araw, Scorpio. Wag patulan ang mga tao na magpagalit at magpainis sa iyo ng sobra. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi. Maganda rin ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa inyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 9, 17, 18, 22, 37 at 44. Nakatago naman ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Sagittarius. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na sa bandang hapon at sa bandang tanghali lalo kang maging aktibo. Ang enerhiya ng buwan ang gigising ngayon sa iyong mga emosyon. Mas maging independent ang mga Sagittarius. Wala kayong masyadong aasahan ngayon sa ibang tao. At ngayong araw, maganda ang iyong pagpapahinga, maganda ang pag-handle mo ng iyong sarili. Meron lang mga tendency ng mga Sagittarius ngayong araw na para kayong imbestigador. Hahanapin ninyo kung ano ba yung totoong kwento. Hahanapin ninyo kung ano ang mga bagay na dapat gawin, kung ano ba ang totoo sa mga sitwasyon. Sa araw na ito lang, huwag padalos-dalos sa iyong mga konklusyon dahil mas prone ka ngayong araw na magkamali pagdating sa iyong mga reaksyon at sa iyong mga maiisip. Ma-trigger kasi ng iyong mga takot sa araw na ito ang iyong mga desisyon, makontrol nito kung paano ka mag-react sa mga bagay-bagay. Ngayong araw ay huwag mag-dwell sa iyong mga pagkakamali. Marami kasing mga Sagittarius ngayong araw na punong-puno ng pagsisisi o kaya marami kayong mga panghihinayang, marami kayong mga hinanakit, maisip ninyo kung ano ba yung mga nagawa ninyong mali dati, ano ba yung mga bagay na sayang. Sa araw na ito, focus kung ano ang iyong mga blessing at kung meron mga tao na hadlang sa iyong mga pangarap, ay huwag kang makinig kung ano man yung mga sinasabi nila. Ipaglaban mo kung ano man yung gusto mong maabot sa iyong buhay. Sa araw na ito, ikaw ay magiging creative lalong-lalo sa bandang hapon at gabi dahil matulungan ka ng enerhiya ng buwan at mas maging expressive ka pagdating na rin sa bandang hapon. Sa araw na ito, maganda naman ang takbo ng pag-ibig, huwag lang masyadong mapagpatol ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 6, 14, 26, 28, 32 at 40. Mas sociable naman ang mga Capricorn sa araw na ito dahil ngayong araw, malakas ang impluwensya ngayon ng buwan na pumapasok sa iyong privacy sector. Mahilig kayong makipagkaibigan pero tago anuman ang iyong mga plano. At sa araw na ito, lalo kang magkaroon ng energy pagdating na sa bandang tanghali at hapon kung saan magising ang iyong mga special interest. Maaari rin na matulungan ka ng isang kaibigan na mas makita mo ang liwanag ng mga sitwasyon. Sa araw na ito, merong mga sitwasyon ngayong araw, Capricorn, na maaring mawalan ka ng gana, pero buti na lang sa araw na ito, matulungan ka rin ng energy ng Mercury at Pluto kung saan ikaw ay lalong maging competitive. Ang iyong mga pangamba ngayong araw ay may kinalaman sa iyong reputasyon, sa iyong trabaho, kung ano ba ang mga pagkakamali sa trabahuan, ano ang iniisip ng iyong mga kasama, ano ang sinasabi ng iyong boss. Ngayong araw, mas vulnerable ang mga Capricorn, madali kayong masaktan, madali kayong magtampo, at madali rin kayo ngayong araw na mataranta. Kaya kailangan na focus, kailangan mo na maging grounded ngayon, at kailangan mo na magkaroon ka ng sense of security para masentro mo, magawa mo ng ayos kung anuman ang dapat. Sa araw na ito, Capricorn, huwag masyadong magpataranta at gawin mo lang kung ano ang sa tingin mo ang tama. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 8, 15, 20, 22, 33, at 39. Medyo restless ang mga Aquarius sa araw na ito. Kaya ngayong araw, Aquarius, marami sa inyo medyo mahirapan kayong gumawa ng mga desisyon. Merong mga desisyong minamadali dahil ikaw ay natataranta na una ang iyong mga pangamba at takot. Ito ay natural lamang dahil dala ito ng enerhiya ng Mercury at Pluto ngayong araw na hindi nagkakasundo. Ngayong araw, huwag padalos-dalos sa iyong mga estratehiya. Marami rin sa mga Aquarius ngayong araw ang dami-daming mga iniisip, lumilipad-lipad ang isip sa pamilya, sa kung ano ang mga problema ng mga mahal sa buhay. Kaya ngayong araw, kailangan one step at a time bago ka gumawa ng iyong mga desisyon. Sa araw na ito, huwag hayaan na ang iyong takot ang mag-guide ngayon sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito kasi medyo ma-overwhelm ang mga Aquarius. Maraming pagdududa, maraming mga pangamba, Maraming mga hadlang sa kanilang mga plano at ngayong araw, marami rin yung mga nawawalan na ng gana. Kaya sa araw na ito, lumaban ka, Aquarius, ipaglaban mo kung ano man ang iyong mga gustong gawin sa buhay, ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Huwag kang matakot kung meron mang ibang tao na nagdidikta kung ano ba ang dapat mong gawin. Ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon naman ng maayos na pag-ibig ngayon, kaya makuha mo ang suporta ng mga taong importante sa iyo. Huwag kang mawalan ng gana ngayon at huwag makinig sa mga taong nagsasabing hindi mo kaya. Sa araw na ito, maganda ang pasok ng pananalapi, kaya marami ring mga Aquarius ngayong araw, meron kayong mga iniisip na gustong simulang negosyo o kaya mga pamamaraan, mga bagong diskarte para lalong maging malakas ang pasok ng income. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 1, 7, 18, 24, 37 at 38. Merong mga minor disappointment sa araw na ito, Pisces, kaya mauna ngayon ang takot, ang pangamba, ang lungkot, pero wag mong masyadong dibdibin ang mga ito dahil ito ay dala lamang ng Mercury at Pluto na hindi nagkakasundo ngayong araw. Meron ring ibang mga Pisces na maaring mahirapang gumawa ng desisyon sa araw na ito. Mahalaga na mag-obserba muna bago ka gumawa ng iyong mga aksyon. Ang mga diskusyon sa araw na ito ay kailangang huwag dibdibin. Maraming mga tao sa araw na ito, Pisces, masasakit magsalita. Mga tao na kung ano-ano ang mga sinasabi na wala namang katotohanan. At marami rin sa mga Pisces ngayong araw sadya lamang na sobrang mag-isip, sobrang magplano at nagkakaroon na ng pakiramdam na na-overwhelm kayo, hindi ninyo kaya. Ngayong araw, meron ring mga Pisces na sobrang passionate at yung iba nagsiselo sa kanilang kapartner kasi parang maraming mga pagdududa. At sa araw na ito, marami naman ang napakagandang promises para sa mga Pisces dahil malakas ang inyong kumpiyansa sa sarili at pagdating sa bandang hapon, mas maging positibo na ang iyong mga pananaw. Ngayong araw lang, huwag padalos-dalos lalo na sa mga desisyon na may kinalaman sa pera at sa iyong negosyo. At kailangan mong maging practical ngayong araw, makuha mo naman ang suporta ngayon ng iyong pamilya at maramdaman mo ang contentment pagdating na sa bandang gabi. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 10, 18, 22, 26, 30 at 35. Abangan ang iyong kapalaran bukas.